So, inshallah, pakinggan din natin ang conclusion ni uh, Ustaz. Inshallah, at uh, five minutes po. Uh, start na, Ustaz.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah po at uh, pinakita sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala kung ano yung katotohanan. Napakalinaw, no? Yung paksa na aming pinag-usapan ay uh, wala po siyang napatunayan kahit na isa. No? Uh, ultimo yung pagtatanong po natin. Alam po natin yan sa mga taong matatalino. Dahil talagang matalino naman talaga ang bawat isa sa atin. No? Nakikita po natin. Kaya, mga kapatid, uh, gusto ko lang uh, ipaalam sa atin pong mga kababayan, lalo na po kay uh, uh, kapatid na pastor. Unang-una sa Islam, kahit kami po ay uh, nagpapalaganap ng katuruan po sa pananampalatayang Islam, hindi po nangangahulugan na kailangan po namin ng membro. Hindi po kailangan ng tagapagsamba ang Allah. Yan po ang tatandaan po natin. Na kahit napakasipag ng mga kapatid po natin dito na nagpapalaganap ng kapayapaan ng Islam, hindi po nangangahulugan na kayo po ay pinagmumuslim, katulad po sa pag-uusap po natin ngayon. Dahil sa Islam, napakalinaw po. La ikraha fid-din qad tabayyana ar-rushdu minal ghayy. Wala pong sapilitan. Wala pong pamimilit. Bakit mo pipilitin ang tao na maniwala sa Islam? Dahil unang-una, napakalinaw, napakaliwanag, katulad niyo sa pinag-usapan po namin. Nasa sa inyo po yung pagpapasya, mga kapatid, mga kababayan. Hindi rin nangangahulugan na kailangan ng tagapagsamba ang Allah. Bakit namin ginagawa to? Kahit hindi po kayo sumamba sa Allah, kahit hindi po kayo maniwala sa sinasabi po namin, hindi po lalakas ang kapangyarihan ng Allah. Bakit? Dahil siya po ang tunay na Panginoong Diyos. Hindi niya po kailangan ng kahit na sino mang tagapagsamba. Bagkus, nalaman natin ang katotohanan, tayo po ang nangangailangan sa pagsamba sa dakilang tagapaglikha. Katulad ni Jesus Christ, na nagmamakaawa, nananalangin, humihingi ng tulong. Siya na nga pong nagsabi, madalas nagdadasal si Jesus Christ ng halos magdamag hanggang madaling araw. Ibig sabihin, nagtatahajjud siya. Bakit? Siya po ay tao, alipin, propeta, sugo po siya ng Allah. Dahil sinabi nga niya eh, kinakailangan natin sambahin ang Allah na inyong Panginoon at aking Panginoon. Kaya tanging sambahin lamang ang Allah. Ito ang matuwid na landas. Kapag sumamba kayo ng iba maliban pa sa Allah, ipagbabawal kayo sa paraiso. Ang magiging tirahan nyo, apoy ng impyerno. Kaya ito po yung uh, gusto po namin ipaabot sa ating pong mga kababayan.
Ang Islam, ito po ang relihiyon ng mga sugo at mga propeta. fifty thousand years bago likhain ang mundo, may Islam, may Muslim na. Kaya yung mga nagsasabing kailan lang ang Islam, nahuli yung Quran, nahuli si Propeta Muhammad, yun po ay mali pong ah, katuruan sa inyong kaisipan. Bakit? Kapos po ang pag-unawa ninyo. Paano naman, sabihin po natin, paano yung daladalang aral ni Jesus Christ? Eh samantalang may aral na nauna si Moises, si Abraham, si Noah. Ibig sabihin, mali yung aral ni Jesus Christ? Dahil huli siya? So mali po yun. Dapat, ang pag-aaral po, alam po natin may mga naunang mga kasulatan. At ang Biblia, hindi po binabanggit po dito. Suhuf, kalatas ni Abraham. Pagkatapos nun, yung Torah, yung Taurat ni Moises, ni Musa alayhi salam. Pagkatapos nun, yung Zabur. Pagkatapos naman yun, yung Zabur ay binigay naman kay uh, Daud alayhi salam. Pagkatapos naman yun, dumating naman si Jesus Christ, yun naman po yung Injil. Hindi po Biblia. Hindi po yung ayon kay Mateo, kay Marcos, kay Lucas, kay Juan. Hindi po yun. Ebanghelyo po mismo ni Jesus Christ. Yun po yung nakasulat po sa banal na Quran. Pagkatapos nung dumating naman yung banal na Quran, yan po yung sinasabi na mayroong Old Testament, New Testament, at mayroong Final Testament. Ito po yung banal na Quran na nagsama-sama po. Ito na po yun, no? Kaya sinasabi nyo na huli yan, no? Eh, paano po yung naunang mga sugot mga propeta bago pa si Jesus Christ? Eh kaya nga, wala nga po yung uh, Ebanghelyo dito po sa Biblia. Nandito po sa banal na Quran. Siya-challenge ko po lahat ng mga mangangaral ng iba-ibang mga sekta ng, uh, kahit anong sekta po, maliban sa Islam. Sino po yung lolo at saka lola ni Jesus Christ? Wala po sa Biblia. Nasaan yung Ebanghelyo ni Jesus Christ? Wala sa Biblia. Nasaan yung Ebanghelyo ng kanyang nanay? Wala sa Biblia. Nasaan yun? Nandito lahat sa banal na Quran. Diba? Kaya, yung tunay na pagkilala kay Jesus Christ, lalong-lalo na, siya po ay sugo, propeta, alipin ng Allah.
ten seconds.
Nandito po ang totoong pagkilala po kay Jesus Christ alayhi salam.
Time.
Kaya mga kapatid, mga kababayan, maraming salamat po sa inyo, sa lahat po sa inyo, at pagpalain po kayo. Ang lahat ng wala pa po sa pananampalatayang Islam, buksan niyo po ang puso't isipan niyo. Tiyak na tiyak, pag pinag-aralan niyo ang Islam, makikita niyo ang katotohanan at inyong matatamo ang tiyak na tiyak na kaligtasan sa pananampalatayang Islam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Ustaz, uh, Pastor, ano? So,